Hola from Barcelona. Eto, pupunta na kami ngayon sa Barcelona para i-deliver ilalaban namin na sisig sausage. Mine-make sure talaga ng asawa ko dito na hindi masisira sa daan. Kaya nilagyan na lang din niya ng gel pack. Excited kami. Sa ngayon, hindi pa namin alam kung ilan ang kasali doon sa competition. Feeling proud naman ang lola nyo kasi this year merong kasaling Filipino sausage.
Continua per carrer de Tensa 800 metres més.
Every time na pumupunta kami dito sa Barcelona, gumagamit talaga kami ng GPS kasi palagi na lang kami naliligaw. Nandito na nga tayo at lalakarin na lang natin. Sabi ng asawa ko, kailangan lang daw namin iwan yung mga sausages. Tapos bibigyan nila kami ng number. Bawal ilagay ang brand o kung saang store siya nanggaling para daw hindi bias. So hindi talaga alam ng mga judges kung saan galing yung kinakain nilang sausage. Sabi ng asawa ko, "Wag mong ipopost kung matatalo tayo, ha." Sabi ko naman, "Bakit naman hindi? Ganyan talaga ang buhay. Minsan talo, minsan panalo. Hindi ka naman mananalo kung hindi ka lalaban. So, paano mo malalaman?" Nahihiya kasi siya. Bukas pa naman ang competition, pero kailangan na talagang dalhin today. So, ibinigay na nga namin sa organizer. At dito nga ay napansin, grabe, ang dami pala talagang sumali. Parang a total of six pages. Dito nga hindi pa makita ng organizer ang pangalan namin. Kaya medyo nagtagal kami dito kasi hinanap pa talaga niya. So, imagine nyo kung gaano talaga kadami ang sumasali. Sa wakas, nakita na niya. Binigay na nga sa amin ang number at tatawagan na lang daw nila ang winner. Wala kaming idea kung ilan ang mga judges. At naisip ko, hindi ba sila mauumay? Kasi feeling ko 300 plus yung sumali. So imagine mo mag-try ng 300 na egg sausage. After mo mag-deliver, dumaan kami sa Apple Store para magtingin-tingin ng cellphone. At eto nga, napabili na nga ang lola nyo. Ayoko pa sana bumili pero lagi naghahang yung phone ko, kaya go na. Pagkatapos naman bumili, kumain naman kami sa Five Guys. Itong paborito namin puntahan kapag nagki-crave kami sa junk food. Nahirapan akong kainin ng burger, napakalaki kasi. Anyway guys, ito na ang update sa ating sisig sausage competition. Nanalo ba yung sisig sausage nyo sa competition? Anong update nun? Good news! Naubos po yung sisig natin, yung sausage sisig. Bad news, talo na naman po tayo. <laughs> Sorry! Ginawa na namin lahat. Wait, hindi pa pala lahat. So, may next year pa tayo. Ilalaban naman natin. Siguro ginataan naman. Wala, wala eh. Wala talaga. Number 91 tayo sa ano, competition. Ang dami talagang sumali. So, mahirap talaga yung manalo. Pero, naging hopeful naman kami. Tsaka, talagang akala namin mananalo na kasi masarap talagang sisig. Yung competition na yung closed door yon. As in, judges lang yung mga nandun. Hindi kami pwedeng tumambay doon or anything. Sila na ang magde-decide, tapos tatawagan ka na lang nila if nanalo ka. Yung mga criteria doon, ano, texture, color ng sausage, at saka syempre lasa. Tapos ipapadala na lang daw nila yung mga reasons kung bakit, kung ano mga kulang sa sausage namin, kung bakit di kami nanalo. Yun yung para sa amin pinaka-importanteng bagay. Yung kahit hindi ka manalo, pero alam mo kung bakit, sasabihin nila sa'yo. Kasi sila daw yung expert sa egg sausage. Nakakalungkot lang kasi talagang nag-effort yung asawa ko. Huwag kayong mag-alala, may next year pa naman tayo. Every year naman yung competition na yun. Di tayo titigil hanggang di tayo nananalo, okay?